Guys, natapos na kami magpabunot ng ngipin. Ayan. Success, napakagaling ng doktora ang humawak. Sobrang napakagaan ng kamay. Galing. Sige po. Mababait pa yung mga attendant. Natapos na. <laughs> Kabunot ng ngipin. Ang bilis lang bunutin.
Hindi masakit?
Hindi. Dalawa nga yung binunot. Minagic lang.
Ano, bumili ka anesthesia?
Opo. 150 ang Opo.
yung bunot yan.
150 ang ano, anesthesia.
150.
Anesthesia lang binayaran.
Pero hindi masakit?
Hindi. Po? 150 ang singil. Ano yun sa pambili lang ng anesthesia yun, pinabili rin. Ang galing ng doktor na yan. No? Ang gaan nga kamay, no? Ayan. So, yun yung ano, naranasan ng husband ko. Napakagaling ng dentista. Magaling. Magic lang eh. Dalawa kagad, apat na ngipin kagad yung nabunot. Ayan. Pauwi na po kami, guys. Sasakay na kami ng Sangandaan. Aray ka na, Papa. Ayan. Aray ka. Dahan-dahan. Ayan, ito naman yung bibili namin. Gamot naman. Ang sunod. Sa Mercury. Punta kami. Ayan, bumaba na kami. Four steps. Bili naman tayo ngayon ng gamot. Ito yung aming paglalakbay dito sa Sangandaan. Punta kami sa Mercury.
Ah, nakupan, nakupan.
Bumili na kami ng gamot. Dahan-dahan pa. Dahan-dahan. Ayan. Yan po ang aming bonding.
Ano na kami? Banda roon ay may Mercury. Ayan. Doon na kami sasakay sa ano ulit. Oh, may Mercury dito eh. Yan, Mercury Drug. Alis sa Mercury Drug. Bibili tayo ng gamot. Come in. Okay. Pipila tayo dito. Pila kami sa bilihan ng gamot. Ayan, malapit na. Maraming pila.